Ito kasi, bago-bago, palpak. Pinagsasabihan ko lang.
Sinasaktan niya po ako.
Ano pangalan mo, dear?
Princess po.
Princess. Halika dito, dear.
Miss Lee, saan ba tayo pupunta?
Sumunod ka na lang. Linisin mo yan! Hindi ka aalis dito hanggat hindi yan malinis!
Ho?
Susundin mo ang utos ko o tatanggalin kita sa trabaho.
Ma'am, please, wag po.
O yun naman pala eh. Ayaw mo matanggal sa trabaho. Gawin mo yung sinasabi ko. Linisin mo bawat sulok ng CR na to at hindi ka pwedeng umalis dito hanggat hindi ko sinasabi. Understand?
Opo, ma'am.
Siguraduhin mo malinis ang CR bago mo pauwi ng bata.
Huwag kang mag-alala. Ako bahala dyan sa babaeng city jail na yan.
Ingay, kinalimutan ko na yung past ko.
Taga city jail kasi yan si Princess.
Ano? Kumuha ka ng tao galing sa you know what?
Actually, hindi naman talaga siya taga city jail. Malapit lang. Tsaka, insan, wala tayong choice. Kulang tayo sa tao.
Ikaw ang dumisiplina sa bata na yan. Ayoko ng maarte dito. Ayoko ng tamad. Ako lang ang pwede maarte dito. Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko para lang makuha tong sports club na to.
Thanks to Papa Johnny. In fairness, sa glow up from Budolerong Cesar, nakabingwit ng mayamang Afanchi. In fairness sa'yo, insan, swerte mo. Or should I say, Mrs. Divina Williams. Class! Nanakit eh.
Manang! Manang!
Bakit?
Ang tagal ah! Mag-ready ka ng madamit doon.
Okay.
God! Stupid girl! Di kasi nag-iingat na tapon tuloy yung shake sa dress ko.
Anak, relax ka lang.
So stupid!
Hey! Watch your language.
Nakakairita naman kasi talaga eh. She ruined my dress. My new dress. I hope she dies.
Liberty, never wish anything bad on someone else. And based sa kwento mo, parang aksidente yung nangyari.
Can you just parang mas kinakampihan mo pa yung babaeng yun kaysa sa akin na sarili mong anak? Sana kay grandma na lang pala ako nagpasundo.
Konti na lang. Ay. Saan pa ba?
Okay na yan. Pwede ka nang umuwi.
Sigurado ka?
Alam mo, pagpasensyahan mo na ako ha. Hindi man lang kita napagtanggol kay Miss Jean. Eh, alam mo naman, wala naman akong laban sa may-ari.
Ayos lang yun. Sanay naman ako maglinis eh. Basta may trabaho. Basta sumweldo.
Ito, daming sobra sa resto. Pinagbalot na kita. Uwi mo na sa inyo.
Salamat ah. May ulam na kami ni tatay.
Tatay lang? Saan yung nanay mo?
Nasa ibang bansa. Kaya nga ako nagtatrabaho eh, para makaipon. Madalaw namin siya.